Yeah, yeah. Paldo nanaman, di na pwedeng mawalan (uh), di rin magkukulang bawat hirit sakalam (uh), paldo nanaman, kahit easy easy lang, di na manghihiram kasi paldo nanaman. Paldo nanaman, di na rin alam ba't umabot dito. Pasok ng pera'y sakalam, parang senyorito. Kwintas ay purong ginto, cash lang ang paborito. Naalala ko pa non ang dating gawi, di malaman kung saan kukuha at magbabawi. Pero biglang pumasok sa isip na pera lang ang dahilan, pera lang ang laman ng isip at ng katawan. Lahat ng galaw, yan lang ang nag-iisang motibasyon para sa sarili, sa pamilya, sa pagbuo ng pundasyon. Pagnaningil na si kamatayan ay pandinan na ng kayamanan. Walang ibang kailangan, maging piging ang handaan. Simula pa nung una, alam ko na na may pupuntahan ang tulad kong mag-isip. Darating din ang panahong di mapipigilan ang kinagigiliwang hilig sa musika'y nung una'y ginagawa lang pag-inip. Bawat bara ay pangbalagbagan na tunog na di para sa mga tulig. Tas lalagyan ko lang ng kulit, sa sunod na kanta'y gagalingan lang ulit. Paldo nanaman, di na pwedeng mawalan (uh), di rin magkukulang bawat hirit sakalam (uh), paldo nanaman, kahit busy easy lang, di na manghihiram kasi paldo nanaman. Paldo nanaman, di na pwedeng mawalan (uh), di rin magkukulang bawat hirit sakalam (uh), paldo nanaman, kahit busy easy lang, di na manghihiram kasi paldo nanaman. Labas ang baho ng mga nagbabaitan na tao pag naagrabyado, mga maskara ay naglalaho, huwag apurado. Pag gantong tanaw, dapat lagi kang kalmado. Puro trabaho, titigil lang pag may kastilyo na ako. Yeah, kahit nasarado, minsa'y handang magwasak at kalaga ng kandado. Hoy, pansinin mo ko, oh, ikaw na namamata. Nakatingin mo sa'kin, di mo na namalayang nakatinalakan na. Kaya ingat baka manata pa, tingin lang sa lupa at sa sarili mong daan. Pagtatalangka at pamumuna, di mo naman layongan yan. Sige, ikaw rin mamamalayan mo na lang ikaw na'y napag-iwanan. Meron pala akong kwento, uh, di ako para mag-ibento uh, dating tambay lang sa kanto, tagahalo ng semento. Bahay puro yero, wala nang pag-asa pero nakakita ng liwanag sa dulo. Puro dolyar na wala ng peso. Meron pala akong kwento, uh, di ako para mag-ibento uh, dating tambay lang sa kanto, tagahalo ng semento. Bahay puro yero, wala nang pag-asa pero nakakita ng liwanag sa dulo. Puro dolyar na wala ng peso. Naman, di na pwedeng mawalan (uh), di rin magkukulang bawat hirit sakalam (uh), paldo nanaman, kahit busy easy lang, di na manghihiram kasi paldo nanaman. Paldo nanaman, di na pwedeng mawalan (uh), di rin magkukulang bawat hirit sakalam (uh), paldo nanaman, kahit busy easy lang, di na manghihiram kasi paldo nanaman.